Ay.
Hello, Sunshine, magandang gabi. Ito po yung mga anak kong nawawala, oh. Ayan, oh. Dalaga na siya. Ah, kasing ganda ko rin, oh. Tapos nanghingi siya ng pagkain, hindi ko binibigyan. Ayan, oh. Ayan na may pagkain. Tara na.
Mamaya ka na mag-live.
Ayan, dami pagkain, no. Ayan. Dito kami sa terminal, mga sunshine. Naghintay kami ng sasakyan, ng tricycle. Papuntang... Wala nga, kaya nga ako nag-vlog para magkapera ako. Ikaw naman. <laughs>
Dito na tayo na.
Dito kami sa pila ngayon na may pilang tricycle. Ayan. Oh. Pila kami. Pila-pila lang, pila-pila. Ano? Tatlo kami. Ay, may nakasakay na eh. Ganyan dito, pila-pila. Hindi, doon tayo, tatlo tayo doon, tatlo. Pila-pila po dito. Uy, may mga laman na pa, isa-isa. Makarating tayo dito sa dulo. Ayan o. May mga laman, lahat. Okay.
Oh, dito. Dito ka na.
<laughs> Nagkagulo pa sa sasakyan. Hindi na alam saan sila upo eh. Pareha lang na may upuan.